Ah, hello, good morning. Ngayon ang mamamalengke ako ng tag-ulan. <laughs> Kaya ready, ready ako. Ready for tag-ulan. Tara. Mamaya na tayo. Ayun. Sige na. Mm-hmm. Sige na. Chat ako ng chat sa kay Ina kanina.
Oo, diretso ka.
Hindi man sumasagot. Wala kayong basahan?
Papa. Dua, dua.
One one anak, bayad mo doon. Kamo iwan ha. Magkano kalamansi mo?
Mura na, eighty na lang. Kilo.
Mura na yon?
Mura na yun, mami.
<laughs> eighty. Sa, sa kalati lang.
Kalati daw.
Di naman
Ano ba? Walang mami, sitaw. Sili. Kanya, anak mo daw niya. Munggo. Ay, mili ka ba?
O anak ko magan... Ah, may payong pala dyan. Kala ko wala.
Yes, mami, may sitaw.
Hirap itong ano. Mamalengke ng tag-ulan. Uy! Asa ang listahan ko? <laughs> Meron tayong mantika dyan sa ano sa pagliko dyan. Sana kung ulan lang eh. Hangin. Saan natin lapag mantika? Ha? Sa likod? Ha? Mantika at itlog. Ayan itlog akin yan anak. Dito galing yan. <laughs> Oh my God. Kaya mo? Ha? Ipit mo. Yan.
Hmm, tingnan mo ang tubig sa ano.
Kinain mo muna yung ulan.
Oo. Oo.
Baba.
Kaya, pabili na rin yung garbage bag dahil nag-evacuate na yun. <laughs> Kung hindi ka na mamamalengke, wala kang pambayad ng utang. <laughs> Walang mabibili.
Oh, malalim na rin dito.
Oo. Oo, ayan na, di ba?
Diretso na ito.
Oo. Sabi na lang kay Diretso. Diretso, pwede na. Malalim na, di ba? Buti nakaraan pa.
Malalim na. Talagang wala na, mala, mala, malalim na.
Malalim na, malalim na.
Pinilit ko na lang.
Malalim na. Ayan, ganyan ka, mamalengke. Buti na lang nakabot pa tayo palengke.
Oo, pa, malak ko. Malalim to.
Oo, tingnan mo, ang mga sasakyan yun sa baba, dyan na mag-ano. Um, nakano na ba? May umarang pa yata. Um, eh, oh, oh. Oh my God, naman talaga. Basang-basa kami. Malalim na ang ano eh.
Huwag ka basa, puta, basa basa.
<laughs> Hindi lang basa. Basang-basa.
Lamig. Oh, yun, ano, baha na dun.
Eh ano na, ba na din dyan eh.
Baha na
Kaya dito na daan namin, no? Oh, tara, dito na yan. Whew.
Ligo ka na, laglarin ka pa. Kuya, paligo pa.
Yung mantika lang. Wala kasing magkakarga sa akin. Yan, dyan na lang. Hihilahin na lang yan. Thank you. Thank you. Diba?
Basa na yung kotse, baha na.
Naka-video po kami. Oh.
Baka sarado din sila, ano na, yung co-op, tanong mo nga. Hindi na makadaan eh.
Isa-isahin mo anak yung mga gulay dito. Pasok.
Talbos kamote.
May binili ka bang dahon sili?
Ay,
Oh, oo. Di ba kahit yung dahon?
ganda ang ating ano, baha na oh.
Ay, basta baka sa
Ano mo? Ito binayad mo?
thirty. twenty-five lang. Kapag hindi, thirty.
Ano, baligtad ka naman pag hindi binuha, thirty?
Basta pick up, ano, twenty-five. Pag ano, nakatid.
Kaya nagulat.
Oo nga. Ay!
Ay. <laughs>
Tutulog ka na. Ano na sila kasi di na makadaan dito.
Oh, tingnan mo, oh. Oh.
One way na.
Oh. Naliligo na si Mabida, kagagaling lang namin ng palengke. Taas na yung tubig, oh. Hindi kami nakadaan ng ano. Ito, kararating lang namin. Basang-basa. <laughs> Yan ang mahirap. Kailangan magsipag. Kung hindi ka magsisipag, ah, walang pambayad utang. Oh. Hmm. Basa. Basa ang aking paa. Kahirap ng ano, kailangan. Maganda pa naman dito. Time para mag-ayos ng paninda. Okay, that's it for now. Gagaling ng palengke, kararating. Kailangan magsipag kasi maraming utang na binabayaran. Okay, thank you for watching.